Yo mga idol, musta? Mandirigma Sports T V nga pala. Ating pag-usapan, Barangay Ginebra, si Stand, makakabalik pa nga ba sa kupunan ng Barangay Ginebra at Jeremiah Gray? May pangako sa lahat, pero bago na nga yan, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating latest upload pa natin. So alam naman natin lahat mga idol, ngayong pasok na nga ang kupunan ng Barangay Ginebra sa quarterfinals. Talagang gagawin na nga ba ng Barangay Ginebra ang lahat para mas makuha ang malaking hangad na makamit ang kampyonato ngayong P B A Playoffs? Kinakailangan pa rin ng ating Barangay Ginebra na manalo rin sa matinding laban dahil hindi na rin basta-basta kapag makapasok na sa P B A Playoffs mga idol at mag-aagaw kung sino pa nga ba ang karapat-dapat na makakapasok sa semifinals. Mas masa-challenge pa rin ang kupunan ng ating Barangay Ginebra kung sino pa nga ba ang ipangtatapat sa quarterfinals. Posibleng isa na nga ba ang kupunan ng Meralco Bolts mga idol sa unang pagharap ng ating Barangay Ginebra. Alam na natin lahat, posibleng makakabalik na nga ba ang isa pang big man ng ating Barangay Ginebra ay walang iba kundi si Stand mga idol. Ngayong laglag na nga ang kupunan ng Terrafirma Dyip mga idol. Talagang ang hiling sana ng ating big man na si Stand mga idol na makakabalik sa kupunan ng Barangay Ginebra na parang nanghihinayang pa rin itong si Stand mga idol kung bakit nalipat sa kamay ng Terrafirma Dyip na wala man sanang teamwork at hindi pa rin kabisado ang kanyang panibagong big role ang kanyang ginampanan itong si Stand mga idol. Pero sa naging status ang nasabing player, talagang desisyon pa rin ng Terrafirma Dyip Management mga idol kung ibibigay pa nga ba itong si Stand para makabalik sa koponan ng ating Barangay Ginebra. At dito na naman tayo sa isa pa nating balita, Jeremiah Gray may pangako. Alam na nating lahat mga idol, mahigit ilang taon na rin ang hinihintay ng ating Barangay Ginebra matapos na injury ang nasabing gunner na si Jeremiah Gray mga idol last conference sa P B A on Tour. Sabik na rin ang lahat kung makapaglaro si Jeremiah Gray sa kupunan ng ating Barangay Ginebra ngayong darating na quarterfinals dahil kumpiyansa pa rin ang lahat mga idol na mas mapapaganda ang opensiba ng ating Barangay Ginebra kapag marami na rin ang magdadala sa scoring machine sa three-point shot sa bawat laban. Dahil ang pangako pa rin ni Jeremiah Gray na magbabalik laro sa koponan ng Barangay Ginebra para sa quarterfinals. Sa naging bawat appearance, talagang makapagtala pa rin ng maraming maitala itong si Jeremiah Gray sa bawat laban. Ito pa rin ang dahilan kung bakit kinakailangan pa rin na magbabalik laro sa bawat key player ng ating Barangay Ginebra. Inanunsyo na rin na makapaglaro na ang isang Jeremiah Gray para sa quarterfinals at ganun rin si Jamie Malonzo mga idol. Muling magbabalik na rin ang dating key player ng ating Barangay Ginebra matapos sa goto injury. Masasabing malaki na rin ang kanilang maaambag sa bawat laban at sa opensiba mga idol. Pero hindi na rin expect mga idol kung mabibigyan pa nga ba ng mahabang playing time dahil galing pa rin ang nasabing player sa goto injury. Anong masasabi ninyo mga idol tungkol sa ating video?